Hi guys, it's me, M J O F W. Habang naglilinis pala ako, ay sabi ko, bakit nga ba ako napunta dito sa Jordan? Kasi desisyon ko. Lagyan mo ngayon, ay desisyon mo yan. Ikaw ang may gusto, walang ibang may pumilit sa'yo, walang ibang may gusto niyan kundi ikaw. Kung ano man ang naging buhay mo sa ngayon. Sa umaga, gigising ako sa umaga, yung wala kaming almusal. Alas, gumagawa na ako ng basahan para may pambili kami ng almusal. Alas diyes na wala pa kaming kain. <laughs> Eh, naiiyak ako. Binibigyan kami tag dalawang pandesal, tapos yung tag piso pa noon, yung kape. Tag minsan nilalakad ko lang. Sa jeep lang ako sumasakay, pero sa amin sa tricycle ay nilalakad ko lang. O, di ba? <coughs> Eh di yun. <laughs> Umiiyak ako. Kaya ako lang ang nagtatrabaho. <laughs> Ako lang ang nagtatrabaho. Tapos, <sighs> siyempre, nabaon ako sa utang. <laughs> Kasi nga, mahal ang pamasahe. Mahal ang pamasahe, nagagatas yung anak ko. Tapos, pagkain ko pa. Kaya ang sinasabi ko, choice ko na makaahon sa utang. So, kasi ikaw ang magdesisyon sa sarili mo. Hindi mo dapat iasa sa iba. Hindi ganun kasi mahirap ang buhay. Kasi hindi ako nakaka, hindi ako tinatanggap sa trabaho kasi mahirap mag-apply ng trabaho. Kasi ganun-ganun. Ikaw ang may choice. Maraming paraan kung gustuhin. Magkape na lang tayo. <laughs> Mahirap mag-apply ng trabaho. Ano magagawa ko, di ba? Maraming magagawa. Marami talagang magagawa. Kasi katulad na lang ng naranasan ko, alam ko yung hirap. Alam, gumawa ako ng paraan para makaahon talaga. Gumawa ako, at saka yung maraming nagsasabi sa akin, umuwi na kasi nabubuhay naman sa Pinas. Oo, nabubuhay. Pero pag uwi mo, mangi, magbi, magbibigay ba sila ng pera sa iyo? Hindi naman. Mahirap ang umasa kasi masasaktan ka lang. <laughs> Lang pag naalala ko yung mga karanasan ko noon, kasi naglilinis ako noon ng bintana. Tapos naluluha ako. <laughs> Sabi ko, magbablog muna ako kasi wala naman yung amo ko. Ayun, kaya tayo mga O F W, habang nasa abroad pa tayo, pahalagahan natin, mag-ipon tayo. Lagi ko sinasabi na mag-ipon. Sa bandang huli, ikaw ang kawawa. Tumulong ka, tumulong ka, pero unahin talaga natin ang sarili natin. Unahin natin mag-ipon sa, para sa sarili natin. Kasi malapit na ako. Yun lagi ang iisipin natin, yung hirap na pinagdaanan natin, kung sino ang nakaramay natin, kung alam yun, <laughs> iyakin ako. Ah, kasi mahirap yung <laughs> iyakin ako. Bye-bye na nga. Bye-bye. <laughs> Subscribe my channel M J O F W. Hindi ko kayang ipagpatuloy kasi naiiyak ako. Bye-bye. Subscribe my channel M J O F W.